Yung may nakita na naman akong bagong video sa Reels. Ganito lang pala kasimple, oh. Maghimay ng malunggay. So, tingnan natin, try natin kung legit to. Kukuha ako ng malunggay. Malunggay, oh. Meron ako nakuha malunggay. Subukan natin. Lalagay natin dun sa mainit na tubig. Tapos tingnan natin kung mahihimay na siya. So yan, hindi na ako nagluto kasi nakaluto na yung asawa ko ng ulam eh. Nagpakulo lang ako ng tubig. Tapos ilagay natin yung malunggay, check natin kung talagang mahihimay siya dun sa mainit na tubig. So tara. Kunin ko lang tong malunggay. Ayan mga idol ko, oh. Walang daya yan mga idol ha. O, ayan ang malunggay oh. O, nasa tangkay pa yan oh. Tara, lagay natin. Kuha tayong kutsara.
Baba.
Tignan natin. Baka niloloko lang tayo ng media eh. The moment of truth. <laughs> Ayan mga lodi oh. Puta, wala. It's a prank. Wala, hindi natanggal oh. Walang Diyo talagang reels oh. Ayun oh. Wala oh. Ay, walang joy yan oh. Ayun lang oh. Wala. It's a prank. <laughs> Yo, wala mga lods. Wala pala yun. It's a prank. Hindi naman natanggal eh. Nakita nyo naman, di ba? Walang daya yun.